Hello guys. Okay, mayo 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 mayong adlaw sa inyong tanan. Nakalaag naman po ta diri nga lugar, na ako karon diri sa mabugnaw nga lugar, na ako diri sa bukid-bukid ba. Wa may nawasa diri gud, way aga sa among kung gipuy-an. Mao ning naa ko diri ron sa tubod. Tubod ni das kilid nang laba ko. Mas nindot ri, unlimited ang tubig, laba time ta kay mingkalagan lagi nato, di man gyud pwede nga di ta manglaba. Kay wa man tay tiglaba, sa asa ta maabot mo gyud resulta. Oh, makita man ninyo nang laba ta. Oh, kung bago lang kayo sa aking channel, paki-subscribe, follow para updated mo sa atong upload na content. Uh, paki-bell all na lang po diha sa atong pag-follow diha, pag-comment mo diha kung angayan ba ta mo laba ani. Kabalo mo nga kita makusuhan lang gamay, tanawa ra kung gilaba o tama ba niya kung paglaba. Kamo na mag-comment diha kung maayo ba ning pagkalaba, kay basta ako ah, masabon ra wa, wa kay bula-bula na akong sabon kay akong nabitbit, kapoy na magnosnos sa sabon, di basta kay ma makuanin sa sabon, okay na ni. Ang ako lang muthumot gamay. Talo na eh, bata ni Agi ba. Wa gyud ko kay balog unsa gibuhat ni bata, nakasala dai ni. Mao ning nagdagan-dagan ni sibat. Kabalo na ka, di man ta kasabot sa ilang istorya kay naa man ta sa India. Lugar man ta sa India. Pilipinas gyapon, pero nasa India.
Ah, dagdag pitik.
Manang ako, wa gyud ko kasabot sa ilang pang istorya mo nang ako, ala bahala bagka kayo kakuha na silang diha sa katubangan ako, basta ako padayon ako sa laba kay para madali ko.
Una ano rin agi isa. Hadlok kay ko sa imo ha.
Kay napay gahulat na akong trabaho.
Oo, ba sila wala ka.
Kay kabalo ka, part one pa lang ni. Naligo ng laba ta, pero natay sabay aning uh, makita ninyo sa uh, part two, part three ba ni nato mabutang, season-season na natong tirada diri ba. O paspasan na nato ni, hapit na gid mahuman natong laba-laba. Para mapaspas, wa bula kamo na, tama ba ni pagkakuanan ni? O sa bago na pong ni kuan diha, paki-subscribe, follow para di pud mo mabitin ug unsa atong i-upload nga video para kuan ba, kita gyud ninyo. Oh, magkayagaw na ni sila sa kuan ba, ug unsa gyud na. Pero wala lang tao nang ignorante tao, no? Ignorante nga nasa India. Pilipinas gyapon na nga India kay di man ta kasabot silang istorya di. Nasa kay nata sa India. Kamo na makasabot ana ug unsa lang gipangsulti, basta ako ah, naniguro lang kog laba dire kay naa man ta sa lugar nga wa ta kabalo. Oh, basta sa, sa nasa ta maabot, kinahanglan gyud ta molaba para bawo kag gamay ra tag sinina ginadala kay di man ta layas. Oh, sabayan nagligo. Oh, panguros pang aktor. Oh, kung bago lang kayo sa channel, paki-subscribe, follow. Daghang salamat sa inyong pagbisita o pagpaminaw sa atong gibuhat.